Ay, nako, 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 yung...
Kunin mo. No? No, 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 no. Bigyan mo pagkain.
Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Nako, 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 yung damit.
No! No, Sayan!
Ay, ayan, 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 ayan.
Kunin mo.
<laughs> Alis na lang, eh, mukhang madadali pa yung...
Aray, mag-ayos na rin tayo ng ano.
<laughs> Nangalin? Ayan naman, tingnan mo ma, oh. Nag, uh, namumulaklak na yung puno natin dito. Oh. Ayan, namumulaklak na. Oo naman. Alis na si Mahal na Reyna. Ganda ng ano, ganda ng fitting mo ngayon, ano, ng suot mo ngayon, pang summer na summer na talaga, Mahal na Reyna. Pa talaga pag summer na, ano. Talagang mga kapitbahay natin, andun yung, yung mga kapitbahay natin, nakapangsuot ng summer na rin, ano yun, no? Ano, double check daw, double check, double check. Ayos yan, bihira naman. So nakakatuwa naman kasi ni ano, wala nang mga oil na bumabagsak dito sa <laughs> harapan ng bahay natin, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Isising ko? Makapag-utos ka naman para namang alipin mo inutusan mo. <laughs> Oo nga rin daw. So ingat, ingat Mahal na Reyna. Oh, tingnan niyo yung puno natin, oh, meron ng lilim dito mga kainags, ano? Nako, pag dumating ang ilang linggo, tatambay na tayo rito. Kasi yan, ano pa yan, lalawak pa yan, yung mga dahon yan, no? Magiging ano natin dito, magiging lilim na natin. Pwede tayo maglagay ng kama rito, upuan para tatambay tayo dyan pag mainit na yung panahon ng summer. Tingnan nga natin tong basura natin dito. Ah, wala na. Ganda ng araw, ang init. Ay, nako, sarap mamasyal nito. Dali. Nako, nalaglag yung sombrero ko ah. Talaga, ay, ganda ng, ganda ng ano natin, no. Tingnan niyo naman yung ulap natin mga kainags, ano? Grabe, ang ganda ng kalangitan natin, no? Para tayo nasa langit ngayon, ano? Grabe, na-amaze lang ako sobra. Oh. Tingnan niyo naman, oh. Grabe, medyo makulimlim dito, ah. Medyo makulimlim, ah. Pero dito okay dito. Yan, wala tayong dapat ipangamba dahil maganda ang ating araw. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako, what a beautiful day, what a good blessing from above. Yan, aray ko. <laughs> Bali yata leg ko. <laughs> Sakit. Oh, beautiful day. Ayan, no? Nako. Wow, nako, bilis tumib sumibol ng mga ano, mga bulaklak ng dandelion, no? Kakagupit lang ng lawn grass natin noong nakaraan. Ayun, no? Nako. <laughs> Eh ganun talaga summer, no? Ah, spring pa lang pala ngayon mga kainags, no? Kasi nag-uulan nung mga nakarang araw, tapos sa uh, umiinit ang panahon natin ngayon, diyan mabilis uh, lumago yung mga damo pati mga bulaklak. Nako po, ang init sa loob ng sasakyan natin. <laughs> Siyempre, sanitizer muna tayo. Humawak tayo ng basura eh. Ano? Dali lang ha.
Dahon ng puno, no? Naka, ganda ng combination. Oh, ito na yung mga nakikita natin mga puno pag dumadaan tayo dito, no? Ng mga nakaraang vlogs natin, no? Naka, ayan ang ganda ng ganda talaga nitong halaman na itong puno na to, no? Combination ng magandang ulap, oh. Kita nyo naman yung kalangitan natin, mga kainags, ang ganda talaga, no? Kain muna tayo, mga kainags, ano? Nako, ganda ng mga bulaklak, oh. Tingnan nyo. Bubuka ang bulaklak. Uy, dadaan ang hari. Napakagwapo. <laughs> Hindi ba kayo nasisilaw sa ulo ko? Bihira. Nagba-bounce back yung araw sa akin, eh. Ayan, tingnan nyo naman, mga kainags, oh. Nako po, Panginoon. Nako, ang bango. Nako, ang bango ng bulaklak. Tara, <laughs> kain tayo. Baka gutom lang to. Ang bihira. <laughs> Nako, umulan kagabi kasi, oh. Tingnan nyo. Yan, dito tayo sa Asian food, mga kainags, ano. Eat all you can. Bonjat, sulit ang bayad. Basta malakas kang kumain, sulit yung bayad mo sa mga eat all you can, eh, no? Dito tayo. Takot, baka masilaw sila, tatakpan ko lang yung tapalodo ko, mga kainags, sandali lang, ha. <laughs> Yan. Ano yan? <laughs> Kakain muna tayo. Ayan, dito, kakain muna tayo, mga kainags, mamili tayo. Nako, o yan, oh. Nako, ito yung paborito ko rito. Isa sa mga paborito ko rito. Nako, mukhang mainit. Baka mapasok ang aking, uh, mapasok ang aking labi rito ng aking kissable lips. Mahirap na. Nako, nakalimutan kumuha ng kutsara. Sandali lang. Ano lang pala to, kutsilyo tsaka tinidor. Kutsara para dito. Nako po, higop tayo. Mm-hmm. Sarap lang. Ah, nagko-complain.
Sana
<laughs> Ako, ako nagko-complain sa kanya. Si Mahal na rin nandito. Ano, meron akong reklamo. Napakasarap ng pagkain nyo rito.
kumakain mo dyan.
Ikaw ba nagluto?
Hindi, kila Richard yan.
Ah, doon ka sa kabila. Ah, doon ka sa kabila. Yeah.
Kala ko may complaint talaga, loko tong si Aisa.
<laughs> Ah, sinabi may complain. Paglapit mo rito, ika.
Sabi ko, wala naman nagko-complain sa akin.
May com... Meron, meron akong complain sa'yo. Hindi ka nag-kiss sa akin kanina nung umalis ka sa bahay.
No, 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 hindi nag-kiss ano.
<laughs> O, kiss muna.
Hindi ka man na nagdala ng bubble.
Ang bihira. Tinawag si Mahal na Reyna. Sabi nung kasama niya, ah, meron nagko-complain sa na customer. <laughs> Tapos paglapit ni Mahal na rito, na Reyna rito, nagulat. Yan, shoutout kay Aisa, no? At saka kay Chong. Yan, Chong Pinoy Tracker. Um, <clears throat> habang kumakain tayo, mga kainags, nanonood tayo ng video ni ano, Jedi Cycle sa Pilipinas. Ayan, no?
And welcome again sa Romblon, mga ka-Jedi.
Hmm.
Nandito pa rin tayo sa may
Shoutout kay Jedi Cycle, no? Enjoy sa Pilipinas, sa Romblon, Jedi Cycle.
mga tilaok lang yung manok natin.
Hmm. Sana all makauwi ng Pilipinas. <laughs> At saka marami nga pala naghahanap kay Archie Rivera, no? Yan, shoutout din kay Archie Rivera, nasa Pilipinas din siya. So hindi natin nakakasama si Archie sa mga vlogs natin mga nakaraan kasi Busy si Archie Rivera mga kainags, ano. Pero one day makakasama natin siya pagbalik niya siguro from Philippines. Pagbalik niya dito sa Canada. Kasama natin siya uli. Pag may time siya, kasi yung time niya lang talagang pinoproblema natin. Gusto niyang sumama kaya lang di siya makasama talaga dahil meron siyang maliit na bata na inalagaan. Tsaka syempre, family first. Ay, salamat Panginoon. Busog, lusog mga kainags, ano. Tapos uh, meron pa akong binitbit dito, ito. Doon natin kainin sa loob ng truck natin. Sa tuwing nakakakita ako nito, meron ako naalala eh. At hindi lang ako na nakakaalala, natatawa pa ako. <laughs> Well, siguro mga fourteen years ago na yon. Noong temporary foreign contract worker kasi tayo. Kumain tayo sa isang... Ah, dito rin, dito rin pala tayo kumain, ano, no? Ah, <laughs> may kasama ako noon, kasama ko sa trabaho. <laughs> Kumain kami ng ganito. Pagkatapos namin kumain dito ng pagkain, ano, binigyan kami nito. Di kain kami. Ay, dito natin tapusin sa truck natin. Tapos eh, meron kaming ano, meron kasi meron kasi ano to eh, meron laman dito, no? Kung doon sa mga nakakaalam at doon naman sa hindi nakakaalam, merong laman na papel dito. Bago mo siya kainin, wasakin mo muna siya. Kunin mo yung papel dito. Meron meron kang babasahin dito eh. Yung mga lucky charm, lucky charm ano. Tapos nung kinain na namin to, tapos may binasa na kami, sabi nung isa namin kasama, <laughs> kumpare ko, sabi niya, saan niyo nakuha yung papel na yan? Sabi niya sa amin, sabi namin, doon sa kinain mo. Ha? <laughs> Sabi namin, nasaan na yung papel, kinain mo rin? Ba? <laughs> Sabi niya, oo, kinain ko lahat. Sabi mo, wala ka ba naramdaman matigas doon? Na parang ano, papel. Sabi niya, pa, kaya pala parang meron ako nakakain kanina. Pero nakain ko naman. <laughs> Tawa kami ng tawa ito. Pero totoong nangyari yun mga kainas. Totoong nangyari yun. <laughs> Kinain niya ba naman ganon? <laughs> Oh. Oh. Mm. Meron papel eh. Mm. Um. Tapos nakalagay dito ay uh, better caution at first than tears afterwards. Oh, di ba? Lucky numbers one, seventeen, two, eight, thirty-one, forty-two, forty-three. Nako po. Mabasa na naman to ng mga kakilala ko mahilig tumaya sa mga pick four, pick three, pick ano, pick six. Tatayaan nila to. Nako. <laughs> Kaya nagtataka ako dun sa mga ibang kasama ko sa trabaho eh. Laging tumatabi sa truck ko yun. Nagpa-park. Yung mga sasakyan nila, tatabi nila sa sasakyan ko.
Sabi nila, bu- buenas daw kasi yung taong masayahin. O di ba nanalo daw sila sa pick pick four. <laughs> Eh kasi masayahin daw tayo mga kainags, ano? Eh syempre ganoon talaga dapat, dapat maging masayahin tayo para ang swerte ay lumapit sa atin. 'Di ba? Hindi yun nakasimangot kasi parang ano lang yun eh. Parang restaurant lang yun eh, no? Ikaw ba naman papasok ka sa isang restaurant, kung ang mga tao doon na pupuntahan mo ay nakasimangot, 'di ba? Di syempre maghahanap ko ng isang restaurant, yung bang pagpasok mo, nakangiti yung mga tendero, tendera. Yung bang inaano ka, wini-welcome ka, yun ang magandang pasukan, 'di ba? Ganoon din ang swerte. Kaya dapat lagi ka nakangiti, dapat lagi ka masaya. Para ang swerte mas madaling lumapit sa'yo, 'di ba? Walang kahassle-hassle. Mm, ba? Tingnan nyo naman ang ating kapaligiran mga kainags, ano, talaga namang napakasarap maglakad sa napakagandang daanan na to. Yan. <laughs> Talagang ninanamnam na natin ang ating pamamasyal. Ang pagsuot ng ating mga kasuotang maikli. Tingnan nyo naman. Nako po, Panginoon, habang tayo ay naglalakad ay napakaganda ng ating harapan, ng ating tanawin. Puntahan nga natin yun. Mukhang maganda yung bulaklak na yun, mga puno na yun, ano? Ayan, ito, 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 ito. Puntahan natin na malapitan to. Ang ganda kasi. Uh, green na green. Nako, ibang-iba talaga sa nung nakaraang winter, no, mga kainags, ano? Oh, kita nyo naman, no? Iba-ibang kulay. Yan, ito, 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 tingnan nyo, ito, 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 ah. Ang ganda, di ba? Nako po, Panginoon. Kita nyo naman, mga kainags, oh. Nako, ang gaganda, oh. Kita nyo naman yan, oh. Wow, beautiful. Beautiful day. Tsaka ang bango ng bulaklak, grabe. Ang bango. <laughs> Ayun, oh. Nako, walang amoy pala. <laughs> Pero ang ganda, grabe, oh. Kita nyo naman, oh. Wow, beautiful na beautiful talaga. Oh, samantalahin na natin, oh. Kasi ilang araw lang to, ilang linggo lang to. Mawawala na yan, mga kainags, mababagsak din yan. Tara, balik na tayo dun sa truck natin. Kaya sarap talaga mamasyal, no? Grabe, oh. Wow. Oh. Ang sarap, sobrang nag-i-enjoy tayo sa, sa panahong spring na ganito, lalo na sa summer.
Take exit three eighty-four.
Dito muna tayo sa Costco mga kainags, ano? Naka! Merong nag-iwan ng cart dito sa tabi ng brand new sasakyan na to. Mukhang luxury car pa to. Nako, ito pagka hinangin ito, tato, humampas yan dyan. Nako. Laking gastos yan. Kawawa naman yung may-ari ng sasakyan ng brand new na to, ano? Yan, lapit-lapit lang nung lagayan. Hindi pa nilagay doon, no? Yung cart. Oh, isa pa to. Dito lang nilagay, oh. Nako, delikado yan, oh. Ah, yan ang tama. Lalagay sa tamang lagayan.
Dito lang tayo mga kainags sa Costco. No? Masarap kasi dito kahit wala kang bibilin. Patingin-tingin ka lang, malilibang ka. Pero may, meron ako nakita rito na parang gusto kong bilhin. Ito mura oh. Dito. one dollar and thirty cents ano. Ah, thirty dollars oh. one hundred thirty dollars Shokz. Ayan to. Ayan oh. May sample dito eh no. Maganda kasi yung sounds nito eh. Gustong gusto ko, matagal ko ng pangarap nito bilhin. Hindi ko mabili-bili. Hmm. So meron na rin ako nito, kaya lang hindi Shokz. Pero iba talaga yung sounds at quality ng Shokz mga kainags ano. Yung bang kahit na medyo mahal, pero komportable ka no, tsaka satisfy ka sa, sa quality ng music na naririnig mo. Yeah! <laughs> Kasi alam ko sa Best Buy, nasa two hundred plus to eh, no? Ay dito sa Costco medyo mura. Yung ganito mga kainags, ano yung pinapasok sa tenga. Ayoko nang gumamit nito kasi may time na dati, ito naiwan sa loob ng tenga ko. Ang hirap na hirap akong matanggal. Buti na lang si Mahal na Reyna nasa bahay. Kaya ang ginawa ko nung pisa, kumuha kami ng chani, pinatanggal ko kay Mahal na Reyna. Pero kinabahan talaga ako nung kala ko hindi matatanggal. Kaya magmula nun hindi na ako gumagamit ng gano'n. Mas maganda na yung ganito. Yung nakasabit lang sa tenga mo, safe pa. Oh, ito na mga kainags, ano? Binili ko na oh. Yan. Tagal ko rin pinangarap to eh. Talagang ang ganda ng mga ulap natin, ano? Ganda ng langit talaga natin, oh. Talagang grabe, sobrang sobrang na-appreciate talaga natin, ano. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, ha. Alam niyo naman, bihira lang natin makita to sa Alberta, Canada, yung mga ganitong klaseng uh, weather, no? Eto na mga kainags, ano? Shokz. Yan, buksan na natin. Testingin kaagad natin. Para malaman kaagad natin, no? Habang nandito pa tayo sa ano, sa Costco, buksan kaagad natin. Para kung sakali may diferensya, wag naman sana, may balik kaagad natin. <laughs> Yan, ito na, ito na, ito na. Nako po. Yun, sa wakas, natupad din ang pangarap natin mga kainags, ano? Tanggalin natin muna yung salamin natin. At hindi nyo nakikita aking beautiful eyes. Nako po, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. At ang aking napakatagal ng pinangarap na magkaroon ng Shokz na ganito. Kasi medyo mata- may, may presyo eh. <laughs> Kaya nag-ano pa tayo, naghintay muna tayo ng tamang panahon, ano? Nag-ipon tayo. twenty-five dollars kada sweldo natin sa trabaho, iniipon natin. Ah, diba? Tapos sakto, nakakita tayo dito ng Shokz na magandang sale sa Costco. Eh, <laughs> actually nakita ko yan three weeks ago pa, no? Nagdala- nagdadalawang isip pa ako kung bibilin ko o hindi. Kasi nga meron naman tayong isa pa, yung forty dollars yun, nabili natin sa Home Depot. Siguro mag-iisang taon na rin. Pero hindi ako satisfied sa ano eh, sa tunog. Kaya nung na, na, na-testing ko to sa Best Buy, hindi ko makalimutan. Hindi ako makatulog kasi iba talaga yung quality. Parang yung ano yung quality ng sounds nung Meta Ray-Ban natin na salamin, ganun din mga kainags, ano, malakas.
Kahit maingay yung paligid mo, rinig mo ang sounds. Hindi katulad yung nabili ko sa Home Depot, yung forty dollars, uh, hindi, hindi ako satisfied. Pero okay na rin yun. Okay na rin. Pero hindi talaga ako satisfied. Hindi ako komportable. Hindi ako masaya doon. Masaya kung sa masaya, pero mas masaya ako dito. Sabi nga nila, di baling mahal, pero yung quality at satisfy ka, masaya ka, doon ka na mga kainags, ano? Basta kaya mo. Pero kung di mo kaya, kung di natin kaya, kung, kung hindi ko rin kaya, hindi ko pipilitin. Katulad nga sa akin, bago ko nabili to, ilang taon, ilang buwan, <laughs> bago ko nabili, ano? Nagtiis-tiis muna. Pinipare na natin sa ano, no? Binabasa ko pala yung direction, tapos pinipare na natin sa cellphone natin. Subukan natin music mga kainags, ano? Panalo! Ibang-iba talaga yung quality, no, mga kainags. Kumpara dun sa isa kong ganito, ibang-iba talaga tong shocks na to. Panalo, wow. Mapapaindak ka sa ano eh, sa ganda ng tugtog eh, no? Yung <laughs> okay na, okay na. Tara, ayusin na natin tong ating mga kalat dito, no? Yan, no? Mga pinagkalatan natin. Ayusin na natin, okay na, na-pair na natin. Alis na tayo mga kainags, ano? Yeah! My life! <laughs> Ang gago mo, inayupak eh. <laughs> My life, you know what I mean! Yeah! <laughs> Timang na timang sa bagong ano eh. Shocks!